Ayun, good morning mga Lods. Ah, papakita ko lang sa inyo yung ah, project natin na Dem Guppy, no? So, nag-groom tayo ngayon, nagbe-breed din tayo para dumami sila. Yan, tignan nyo mga Lods. So, good morning nga mga Lods, no? So, dito nagkakape tayo. Kagigising lang natin at um, tignan nyo, yan yung dem natin na project. Yan yung ginugroom natin habang binibreed. Para mas gumanda pa yung ano niya, pagbuka ng tail niya. Tapos, ah, sagana rin yan sa live foods, no? Kung makikita nyo dito, papakainin natin siya ng, ayan, kiti-kiti. Maganda sa kanila yan. Saka nagpapakain din tayo ng Magna Daphnia. So, nagbebenta rin tayo ng starter nun, Magna Daphnia. Yan, oh, tignan nyo, lusog, oh. Yan naman. Sa mga mag-aalaga, sa mga baguhan, ah, alaga lang kayo. Makukuha nyo rin yung tamang pag-aalaga yan. Kasi lahat naman nagsisimula, ah, medyo nagkakamali rin. Yan. Basta alagaan nyo yung water quality, no?